Hello mga kaboso! Welcome or welcome back sa Netflix. Ang pelikula na ating matutunghayan ngayon ay pinamagatang Sub Rosa na ipinalabas noong twenty fourteen.
This can't happen anymore.
Nagsimula ang kwento sa isang binatilyo na nagngangalang Alan na nakahiga sa kanyang silid at ang katabing silid ay pagmamay-ari ng kanyang mga magulang kung saan kasalukuyang naglalaro ang mga ito. Nang marinig ng binatilyo ang malalakas na ungol ng mga ito, ay nahihirapang makatulog ng maayos si Alan at pinagmamasdan niya ang oras sa kanyang orasan, kung gaano katagal naglalaro ang kanyang mga magulang at sa kahihintay niya ay tuluyan na siyang nakatulog. Kinabukasan, kinailangang magtungo ni Ernesto sa kanyang trabaho sa loob ng ilang araw, ngunit bago siya umalis ay kinausap niya si Alan ng maayos na si Edna ang kanyang ina at maging magalang sa kanya. Nang marinig ito, nagalit si Alan at sinabi sa kanyang ama na ang babae ay hindi niya tunay na ina at tatawagin na lamang siya sa kanyang pangalan. Habang paalis naman, sinabihan ni Ernesto si Edna na gawin ang sa tingin niya ay tama. Gawin niyang tunay na lalaki ang duwag na anak nito bago siya makabalik. Si Alan naman na nakatayo sa malayo ay nakikinig sa kanilang dalawa at pagkatapos ay pumasok na siya sa loob. Isang araw ay may nais puntahan si Edna kaya sinubukan niyang paandarin ang kanyang sasakyan. Ngunit dahil sa ilang aberya sa kotse ay hindi niya ito ma-start. Kaya nagtungo siya sa silid ni Alan para humingi ng tulong. Nang buksan niya ang pintuan nito, ay nahuli niya sa akto ang binatilyo na nagjajakol habang nanonood ng mga sex video sa kanyang cellphone. Gayunpaman, dito ay hindi rin makontrol ni Edna ang kanyang sarili pagkakita sa ganoong sitwasyon at patuloy na namboboso. Ngunit biglang bumaling ang mga mata ni Alan kay Edna sa salamin at natakot itong mahuli siya ng madrasta, kaya nagmamadali siyang isuot ang kanyang pantalon. Nagtago rin si Edna sa likod ng pinto matapos siyang silipan. Ngayon ay natatakot. Lumabas si Alan sa kanyang silid at tinanong si Edna kung mayroon siyang ipag-uutos. Naintindihan din ni Edna na nakita siya ni Alan. Sinabi niya sa anak-anakan na hindi umaandar ang kanyang sasakyan at humihingi siya ng tulong. Nang malaman ito ay tumungo si Alan upang tingnan ang kotse ni Edna at sinimulang ayusin ang kanyang sasakyan. Si Edna na nakatayo sa pintuan ay iba na ang tingin sa anak-anakan dahil ngayon ay nagsimula na siyang maglaway kay Alan.
Isang gabi ay tinawagan ni Edna si Ernesto at ipinaalam niya na sira ang kanyang sasakyan. Ipinaayos na niya ito kay Alan, ngunit hindi rin niya ito maayos-ayos. Nang marinig ito, nagalit si Ernesto at pinakiusapan niya si Edna na kakausapin niya ang kanyang anak. Ibinigay ni Edna ang cellphone kay Alan at pagkatapos ay pinagalitan ni Ernesto ang binatilyong anak. Saka sinabihang dapat ayusin niya ang sasakyan bago siya makauwi. Sinimulan muli ni Alan ang pag-aayos ng kanyang kotse at pagkatapos ay lumapit sa kanya si Edna. Habang nakatingin si Alan sa kanyang madrasta, ay sinabi niyang hindi niya talaga kaya itong ayusin. Hinawakan ni Edna ang kanyang kamay at sinabihang, kaya mo ito. Kung gagawin mo ang isang bagay sa iyong puso, tiyak na maaayos mo ito. Kung tutuusin, sinusubukan lamang ni Edna na hikayatin siya sa kanyang salita, kaya nakinig naman ang binatilyo sa kanyang madrasta. Sa puntong iyon ay nagsimula ng magkagusto si Alan sa kanyang stepmom. Maya-maya lamang paglabas ni Edna ng garahe ay biglang natapilok ang kanyang paa. Nang makita naman ito ay agad siyang dinaluhan ni Alan at sinimulang himas-himasin ang kanyang mga binti. Gustong-gusto ni Alan na hipuin ang mga binti ni Edna ng ganoon at nasisiyahan siya sa paghimas sa mga binti ng madrasta dahil wala pa siyang karanasan at habang ginagawa ito ay hinalikan niya si Edna, ngunit napagtanto niyang mali ang lahat ng ito. Kinagabihan, habang nanonood ng T V ang binatilyo, ay lumapit ang madrasta sa kanya na nakasuot ng nightie at umupo sa kanyang tabi. Ipinatong ng malibog na madrasta ang kanyang dalawang binti sa kandungan ng anak-anakan. Kahit na hindi gusto ni Alan ang lahat ng ito, ay sinimulan pa rin niyang imasahe ang mga binti ni Edna. Ngayon, si Edna ay nagsimulang gumawa ng kababalaghan at inakit ang stepson. Dahil sa hindi na nila mapaglabanan ang tawag ng laman, ang dalawa ay nauwi sa maiinit na jugjugan sa sofa at nakalimutan na nila ang kanilang relasyon. Bagamat ito ang unang pagkakataon na magkaroon ng karanasan si Alan, kaya naman hindi masyadong natutuwa si Edna dahil hindi siya nasasarapan at napagpasyahan niya na kahit anong mangyari ay tuturuan niya si Alan na paligayahin siya.
Pareho silang nag-e-enjoy na magkasama at nagpapaligaya sila kahit saang lugar sa bahay. Kinabukasan, habang naghuhugas ng pinggan si Edna sa kusina, ay lumapit sa kanya si Alan na napakasaya at nagsimulang makipag-usap sa madrasta. Sa pag-uusap na ito ay sinabihan siya ni Edna na oras na para sa kanyang klase at saka inalok si Stepson na ihahatid sa paaralan. Pagkatapos ay umupo silang dalawa sa kotse. Sinabihan siya ni Edna na mag-aral na lamang sa sasakyan sa halip na ihatid siya sa paaralan. Pagkatapos ay tinira ni Alan ang kanyang malibog na madrasta sa kanyang likuran. Nang gabing iyon ay sinabihan ni Edna si Alan na mali ang kanilang ginagawa. Nang marinig naman ito ay sinabihan ni Alan ang madrasta na huwag mag-alala at hinding-hindi niya ipagsasabi ang kangkangan nila kahit kanino. Ngayon ay napakasaya nina Alan at Edna na magkasama. Sila ay nag-e-enjoy ng husto at maraming oras sa isa't isa dahil si Alan ay nahulog na ang loob sa kanyang madrasta at si Edna naman ay nakakuha ng isang sariwang lalaki upang mapaglaruan. Kaya naman, pareho silang naging masaya sa isa't isa ayon sa kanilang pangangailangan. At araw-araw ay nasisiyahan si Alan na pasukin ang kuweba ng kanyang madrasta. Isinusulat niya sa kanyang diary kung saan at gaano katagal silang nagkakangkangan ni Edna at masayang nagpatuloy lamang ang kanilang mga bawal na sandali. Isang araw, nagdala si Alan ng bouquet para sa malibog na madrasta, ngunit pagpasok niya sa bahay ay nakita niya ang bag ng kanyang ama. Nang makita ito, nauunawaan ni Alan na nakauwi na ang kanyang ama, kaya naman pumunta siya sa silid ni Edna upang tingnan ito, kung saan narinig niya ang mga malalakas na ungol ng kanyang ama at madrasta. Nang makita ang kanilang ginagawa, ay nadurog ang puso ni Alan dahil babalik na siya sa dati niyang buhay. Isang araw, habang naglalaba si Edna ay dumating si Alan at sinimulang yakapin siya sa likuran. Ngunit sinabihan siya ng madrasta na hindi na sila maaaring magharutan pa. Ngunit ngayon ay nasanay na si Alan na kasama si Edna. Dahil dito, sinubukan niyang pilitin si Edna na makipagtalik sa kanya. At sa galit naman ay sinampal siya ng madrasta kaya dumugo ang ilong ni Alan. Pagkarinig nito ay lumabas din si Ernesto sa kanyang silid at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanilang dalawa at bakit dumudugo ang ilong ni Alan. Nagsinungaling si Edna kay Ernesto na natumba si Alan sa sahig.
Kinabukasan, nangisda si Alan kasama ang kanyang ama na si Ernesto. Pareho silang nakaupo sa isang maliit na bangka. Doon, ipinaliwanag sa kanya ni Ernesto na maraming iba't ibang uri ng tao sa mundong ito. At kung hindi siya magiging makapangyarihang tao sa mundong ito, ay lolokohin lang siya ng mga tao, ngunit walang pakialam si Alan sa mga sinasabi ng ama. Sa halip, kumuha siya ng maliit na kutsilyo at sinubukang salakayin si Ernesto. Nang malapit na niya itong saksakin ay sinabi sa kanya ni Ernesto na katulad rin niya ang anak niya noong kabataan pa niya at ngayon ay ayaw niyang mangyari din sa kanya ang mga tiniis nito. Mahal na mahal di umano niya ang anak. Nang marinig ito ni Alan ay agad na ibinaba niya ang kutsilyo at binago ang kanyang desisyon na patayin ang kanyang ama. Makalipas ang ilang sandali ay umuwi silang dalawa pagkatapos mangisda. Kinagabihan ay nagsalo-salo sa hapunan ng pamilya ni Ernesto at nakaupo rin doon si Alan na inaakalang hindi mahal ng kanyang ama si Edna at napipilitan lamang ang madrasta na pakisamahan ito. Sa pag-iisip tungkol dito, tumayo si Alan at kinuha ang baril ng kanyang ama at itinutok dito. Umiiyak na inamin niya kay Ernesto na ilang beses na siyang nakipagtalik kay Edna. Sa kwarto, sa loob ng sasakyan at kahit saang sulok ng bahay ay napasukan na niya ang kuweba ng madrasta. Nang marinig ang lahat ng ito, ay sinabi ni Edna na mahal na mahal niya si Ernesto, kaya napagtanto ni Alan na ginamit lamang siya ng malibog na madrasta. Ayon naman kay Ernesto ay sinabi niya kay Edna na gawin ang lahat ng gusto niya. Gawin ka lang matapang na lalaki dahil isa kang duwag. Hindi mahalaga sa akin kung may nangyari sa inyong dalawa o wala. Ang nais ko lang ay gawin kang tunay na lalaki. Matapos marinig ang lahat ng ito mula sa kanyang ama, napagtanto ni Alan na mahal na mahal siya ng kanyang ama at mahal na mahal din ni Edna si Ernesto. Sa huling eksena ay makikita natin silang tatlo na sabay na kumakain. Mula ngayon ay tinanggap na ni Alan si Edna bilang kanyang tunay na ina.